mahal tayo ni Tatay Digong. Alam ko yun eh. Ano, nakapagtrabaho po ako sa kanya ng 24 years. 1998, kasama na po hanggang 2022. Wala siyang ibang ginawa kundi magserbisyo lang po sa bayan at mabigyan po ng magandang kinabukasan ng ating mga anak. Kaya huwag po tayo tumigil. Please lang. Pagdasal natin si Tatay Digong, pagdasal natin ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan. Alam niyo ang kinakatakot ko? I'll be honest with you. Yung health niya. Yung kanyang kalusugan. Paano na lang kung hindi nabigay sa kanyang medisina? Paano na lang kung may pangyari sa kanya? Anong sasagutin niya? Sino mananagot? Tandaan niyo ito sasabihin ko. September 23 pa ang next hearing. Isang linggo wala siyang medisina. Hirapan si Tatay Digong. Hirapan si Tatay Digong. Pagdasal natin si Tatay Digong. Bring him home. Bring him home! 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 Nakikiusap ako sa buong Pilipinas, sa buong mundo, sa mga OFWs. Please lang, huwag kayong tumigil. Puntahan niyo lahat ng embahada. Katukin niyo. Ipahiwatig natin peacefully ang ating saloobin. Huwag po tayo tumigil hanggang hindi nila pinapauwi. Kung kaya niyong ipadala si Tatay Digong sa Netherlands, kaya niyo siya pauwiin dito. Maraming salamat po. Ayokong banggitin ang happy araw ng Davao, bagamat araw ng Davao ngayon. Dahil alam kong nangungulila tayo lahat. Nalulungkot tayo lahat. Salamat po sa inyo. Lahat na nagmamahal kay Tatay Digong, salamat. Alam niyo, ito yung paborito niyang kanta noon. Naalala niyo? Ito yung paborito niya. Since 1998 po. Ito na yung naging paborito niya. Alam niyo, kung naririnig lang tayo ni Tatay Digong ngayong araw na ito, masaya yun. He is in high spirits, so nagkausap sila ni Atty. Medialdea. Natutuwa siya na ang dami pala nagmamahal sa kanya. At totoo naman po. Totoo naman po. Marami nagmamahal. Kaya naiinggit sila kay Tatay Digong kasi marami nagmamahal sa kanya. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Dasal tayo. Tuloy natin. Naawa lang talaga ako. Tanda na eh. Alam mo, mag 80 years old na po siya sa March 28.